Hello everyone! Kayo rin ba nalilito kung ilan talaga ang SEC registered na OLA sa bansa natin? Sa Senate hearing regarding ng mga violations ng mga OLA, tinanong ni Sir Raffy Tulfo si Attorney Kenneth Joy Quimio, OIC Director of the Financing and Lending Companies, Department of the SEC, kung ilan ba talaga ang existing SEC registered na OLA. Nalilito rin kasi si Sir Raffy kasi paiba-iba ang numbers. The last clear answer was 181 online lending platforms, a list released on March 18, 2025. So sabi ni Sir Raffy, period na, di na pwedeng dagdagan. So guys, lahat niyan ay ating silipin at alamin ng dahan-dahan. I-review natin lahat yan para may clear idea tayo kung saan tatakbo kapag kinakapos tayo ng financial. Di talaga maiiwasan, kaya mabuti na ang may alam. So, stay tuned dito sa Utang Queen for more OLA updates. Don't forget to like and subscribe. And thanks for watching. Bye for now!